Napakaganda. Yan. Yan, katulad yan mga guys, oh. Napakaganda nito. So pag binili mo ito isang piraso mga guys, so one thousand two hundred po mga guys. Ang ori po, mayroon tayong ganitong look po mga guys, no, siyempre mga guys. So, yung pangbata natin, mayroon din ito, no. Yan. So pangbata. So pag binili mo naman ito isang piraso mga guys, so seven hundred fifty po mga guys. So gusto mo pong bumili, so dalawang piraso buy one take one ay one thousand five hundred. Balik natin. Yan, katulad nito, pang basketball din natin mga guys. Yan. Yan, mga kanyang mga design, mga look ng ganyan mga guys. So mga ganyang mga design mga guys, oh. Yan. Yung bagong ano to, mga yan. So medyo tinanghali po sila ni mga, so wala si Boss Lakay. So mga batos-batos lang nandito, mga asista, no. So medyo tinanghali po sila. Shout out po. Good morning, good morning po. So nandito naman tayo sa mga nakalatag naman ni Boss Lakay po ito sa mga sapatos natin dito. So yan mga guys, napakaganda mga sapatos dito. Yan. So yan mga guys, yung sasabihin natin sa mga bago pa lang sa ating YouTube channel, ang ating mga sapatos po dito ay ah, dalawang piraso buy one take one po, dalawang buy one take one po sa halagang one thousand five hundred. So yan. Yan. Tulad ng mga look ng mga guys, oh. Meron din naman pang sa pangbata natin mga guys, mayroon naman tayo rin ng mga sapatos natin pang bata. Ang sapatos natin limang daan lang sa bawat isa sa bata. Sample pang bata natin ganito guys, oh, mga pangbata natin ganito. Ganitong ori po sa mga sapatos na pangbata. So yan mga pang basketball natin mga guys, so mayroon tayo dyan, no. Mga ganyan look, mga ganyan mga ori ng mga sapatos. So katulad ng Jordan four, ayan. Jordan four natin mga guys, yan, napakaganda. Yan. Yan, katulad yan mga guys, oh. Napakaganda nito. So pag binili mo ito isang piraso mga guys, so one thousand two hundred po mga guys. Yan. Yung mga katulad iba-ibang ori po, mayroon tayong ganitong look po mga guys, no, siyempre mga guys. Yan. Yan mga katulad.
So mayroon pa tayo nito, pakipakita ko sa inyo ha, yung pangbata natin, mayroon din ito, no. Ayan. Yung pangbata natin. So pag binili mo naman to isang piraso mga guys, so seven hundred fifty po mga guys. So gusto mo pong bumili, so dalawang piraso buy one take one ay one thousand five hundred. Yan. Yun, may bagong look tayong mga ito ngayon. Ay, mga bagong look. Mga bagong look tayo. Mayroon tayo rito ng ano, bago kaayos lang ni ano, yan. Ibalik natin. Yan, katulad nito, pang basketball din natin mga guys. Yan. So, mayroon naman kung gusto mo naman ng paramihan ng mga guys. So, tatlong piraso, tatlong piraso pa mga itong ore ay dalawang libo po. Ah, tatlong piraso po mga yan mga, ay sorry. Yan mga kanyang mga design, mga look ng ganyan mga guys. So, mga ganyang mga design mga guys, oh. Yan.
Ito yung mga idol.
So, bagong ano to, mga
Ah, one two five. Ito yung ito one thousand two hundred bawat isa.
yan.
Anta. Ayan. So, pag dalawa binili nyo guys, dalawang piraso, one thousand five hundred. Isang replica, saka isa sa mga local mga idol. Ayan. So, one thousand five hundred. Yung tatlo naman mga idol, is tatlo, ah, dalawang libo, tatlo, no?
Yan. Pang basketball din to.
Grabe, tulo pawis natin ito.
Init na eh.
Ako, yung maganda yung
Saan?
pang importante yan eh. Kailangan para maigdaan niyo yung mga
Oo. Yan. So, nabibili mo lang to sa pag isang piraso, one thousand two hundred to mga guys. So, magandang color din. Daming mga gandang kulay po mga guys.
Ayan mga idol, oh.
Yan.
Iba-iba yung
So, hindi na natin pa sabihin mo kung anong sizes po. So, ang dami pong mga available po natin, mga pwede natin ma ano ito, mga sukat natin ito, mga napakarami ito mga sapatos nila Boss Lakay dito. Yan.
Vlog. Dito ka tingin. Dito kayo tingin.
Sa?
Dito kayo tumingin. One, two, three.
Yan, yan. So, na ano pa tayo ni Khobuntin Vlog, no? Kaya mayroon tayo rito ng ganito, no, ano? Ayan, mga air zone. Eh, yan. Yan po sa ilalim, pang ano rin to, pang forma, pang basketball po mga guys, sa mga napakaganda. So yan mga mayroon naman dito sa kabilang side mga guys, so kariton, no? So marami na pagpipilian din po mga guys. Oh. Yan dito naka ano, mga bagong ano po, oh. Yan. Nasa ilalim tayo. Ang gaganda mga kulay. So marami kang kulay dito mga guys. So pwede niyang pagpipilian dito mga guys. Yan. Sa mga kulay guys. Sige po. So mga guys, one to pag binili mo isang piraso. Tatlo, dalawang libo. Eh, dito sa buy one take one po, dalawa one five din po. Yan, yan. Yan, doon sa mga ori doon mga sa may karton po mga guys. Ano nabili? Yung isa, nabili. Ano ganun?
Hmm.
Isa lang?
Ang pare.
Isang pare lang?
Hindi ko alam kung magkano. Baka nat na ano yun. One, two.
Yan, nakakadami-dami na dito mga guys. <clears throat> Dami pa na may display. So medyo tinanghali po ang ating assistant po sa mga ano ni Boss Lakay dito, no? Tinanghali sila nag-display. Ang ganda rito ang kulay ito mga guys.
Nag-check-in kasi yung kasama ko kagabi.
Ha?
Tagal binunot.
Isang <laughs> yan naman.
Ito, to, to.
Yan.
Sa kagabi.
Mm, yan oh, maganda oh.
Minsan lang ako magsayaw, huwag kang mangyari. Oo, oh, yan. <laughs>
Oh, ayan.
Ayan boss, nakalive tayo kay Boss Lakay.
Yan. Si shoutout nga kay Boss Lakay, wala si Lakay, no? So mga batos-batos lang po rito. Yan ito.
Si Boy Muslim lang, yung ano niya. Bata niya yung nagtinda ngayon.
Kasi, yan. So, doon naman tayo sa bandang karton mga guys. So, dito po naka, ano po, naka-display po rito. So, nandito naman kami ni Khobuntin Vlog, no? Yan. Ah, Jordan four yan mga guys. Dami mong pagpipilian mga ano. Yan, of course, mga low cut dito.
Tingnan nyo na lang. Mga local to.
Mga, mga low cut yan. Katulad nito.
Tingnan natin ito mga idol. Oh. Superstar na sapatos. Adidas mga idol.
Isa lang, kuya.
Ayan, ang ganda.
Yan.
Bayaran mo kayo.
Oh, seventy raw.
How much daw? Oh, seventy, seventy pesos.
Yan, mayroon tayo rito.
X L.
Guguluhin naman natin ulit.
So, dito guys is ano, ah, uh, yung mga local yata seven fifty.
Ganun din sila.
Di ba? seven fifty.
Yan.
Ano, seven
Magkano to lakay? Ah, magkano rin to? Ganito?
Ano? Ano, six hundred na lang, kuya.
Ha?
six hundred na lang.
six hundred isa.
six hundred na lang daw.
Pag isa.
Sa isa.
Pag ano, dalawa.
Pero ang presyuhan, dalawa one five, ito yung kasama.
Dalawa one five. Ito kasama.
Ah, uh,
Dalawa one five.
Pero pag ganito ang pinili nila,
dalawa.
Pag isa lang, six hundred.
Pag ganito, six hundred.
pag isa, pag puro ganyan ang binili, dalawang pares, magkano?
one two.
one two. O, yan, malinaw.
So, yan oh, mga dalawa.
Ako na natin yan.
Yan, ito ano.
So, dito is ano, summer pala mga idol.
Ito mayroon siya rito. Ito may ano, black.
Isang pares. Ito yun, di ba?
Ah, oh, yeah, parehas lang.
O, yan oh. six hundred.
Mga low cut lang siya, no?
Mga low cut, no? six hundred. Pero pagsama nung replica, guys, yan, ito yung mga replica, mga idol.
So, ganito pag isa rin.
Yan. O, yan, ganyan din.
Isa.
Okay, one two rin pag dalawa. Pag isa, six hundred.
Yan.
six hundred. Yan, mga Adidas, no?
Nakakasama to mga idol. one thousand five hundred. No? Isang replica sa kanila nitong low cut, one thousand five hundred. Pag tatlo mga idol, is
Anong size na ito? Ano?
Yung mga kuya. forty-four.
Ah, G's?
Ah, ano po tayo? forty-four.
ay dalawa.
forty-four G's, no?
Oo.
Dalawa one five.
Yan, oh.
Euro forty-four, size ten.
So, marami naman siguro mga size dito na pwede nila
Tatlo, dalawang libo.
Kompleto tayo, bossing.
pagpipil kompleto. Sa dami pa naman nito, no? Yan.
Pwede naman tayo mga size. Tapos na guys.
Ito guys, pakita natin mga shoes dito.
Hello.
Ang ganda oh.
Oh, sa ito po sa inyo. Ito po. Mayroon po tayong uh, kulay black din naman dito na Adidas mga guys. Yan.
Kaya wala nang high kasi.
Ah. So, halagang one thousand five hundred. So, ngayon na uh, six hundred na lang daw.
Yan.
six hundred na lang isang piraso pag dalawa, one two. Sa mga ganitong klase.
Oh, dalawa one two. Oh, mga lokat, no?
Ito ba? Sa ganitong laki, six hundred?
Pang running shoes.
Hindi, mga replica na yan. Yung
Ah, replica, replica na to.
Class A lang, class A lang.
Ah, sa klase, ah, ito replica na to.
Pero class A, ngayon, replica
Ah, replica to. one five.
Five, ay, ito po.
Yung kasama sa one five dalawa, ayan.
Morning.
Ah.
Yan yung kasama, one five dalawa.
Oh, one five dalawa.
one five, yung dalawang yan.
Pag isa nito, six hundred. Pag isa nito, one K.
Ah, one K.
one K. Oo.
Ang isa rin. <laughs> one K pala ito mga
Replica kasi, spike yun.
one K pala to, no?
separate. Oh, may spike to.
Oo, tama.
Ito, spike, spikean.
Walang spike, kaya mura, kaya six hundred
Ah,
Oh, spike,
lang.
pag walang spike, medyo mura pala mga idol.
spikean ba to? Um, yan. Ito maganda na rin to, ah.
Yan, ganda oh.
Halagang six hundred lang tong ganitong ore, no?
Hmm, may sapatos na ng ganyan kagara, no?
Ano, no? Nike, no?
O yan, Air Zoom, Nike.
Ayan, eh, Air Zoom. Ayan. Ito mga rubberized na pala.
Yan. Adidas naman yan.
Adidas.
one K.
Nangahawit ako sa dala.
Oh, gaganda mga idol, oh. Ang ganda ng mga sapatos na yan, oh. Oh, di ba?
Inungkal, sinira, inayos at sinira mo rin.
Yan, oh. Oh, yan.
Ayan, sa mga guys, oh.
Oh, shout out sa mga viewers natin na gustong pumunta at naghahanap ng mga sapatos na magagara, mga idol, no? Punta na lang kayo dito guys sa kahabaan ng Evangelista Street, Quiapo.
Ayan, dito ha. Dito sa...
Dito sa pwesto ni Idol Lakay. Yan.
Ilan tayo sa Metrobank, boss.
Kita ng
Ah,
So, ayan mga guys, ha.
oo, may Metro Bank lang ito mga idol.
Di... Oh, ayan, dito.
Evangelista Street.
Yan, oh, Metro Bank.
May ibang anggulo naman.
Dapat sa wagas makapag
Ito lang kay Boss Lakay. So, maraming salamat mga guys.